Hello everyone! Good afternoon! Yan guys, magluluto naman ako ngayon ng beef nilaga. Ayan, itong aking sangkap guys, oh. Sili mahaba, bell pepper, luya, or ginger. Tapos itong tawag dito, eh, tapos itong pitsay at itong corn. Ayan, at itong aking beef. Ayan. Ayan, ito ang aking guys, ingredients. Ayan, at konting soy sauce. Lagyan ko ng konting soy sauce. Magic sarap. Ganyan lang. Ayan. Ayan guys, ang ating mga radish pala. Itong radish. Ayan. Ayan na guys, ang ating nilagang beef nilaga. Ayan guys, nilagay ko na ang corn, and then ang radish, at yung onion. Ayan guys, mamaya-maya yung bell pepper, at saka itong pichay, at itong mahaba na sili. Step by step lang paglagay guys para hindi ma-overcook ang mga vegetables. Ayan siya guys. Ayan ang ating nilagang beef nilaga. Ayan. Ayan guys, nilagay ko na ang bell pepper. Ayan. Konti-unti lang guys, mamaya ito namang sili na mahaba, yung maanghang, tapos itong pitsay. Napakasarap guys ng kanyang sabaw, yung beef nasa ilalim lang kasi yung lutuan ko ba guys, kaha ba? Hindi yung kaldiring bang tawag to eh? Casserole. Kaya bibili na ako ng casserole guys. <coughs> Ay na po. Ayan na guys, nilagay ko na ang sili na mahaba. Pero yung ano niya guys, pa yung meat, hindi pa talaga, ano guys, oy. Hindi pa malambot masyado ba. Pero luto naman ito siya guys. Masarap kasi pag beef or nilagang beef nilaga, yung malambot ang kanyang ano ba. Yan, kaya hindi ko inaano yung meat nasa ilalim para maglambot siya guys. Pero itong mais, oh, luto na. Kaya ilagay ko na rin itong, hinabol ko na itong ano guys, itong ano, ayan oh, yan ang ating beef na nilaga. Ayan. Ayan siya guys, malapit ito maluto. Pero ang pitsay guys, mamaya-maya pa kasi gusto ko talagang malambot siya ba yung aking nilagang baka. Beef nilaga. Ayan. Thank you for watching guys. Bye-bye.